Second Timothy two verse, uh, four verse two, ipangaral mo ang salita ng Diyos, pagsikapin, pagsikapan mong gawan, gawin iyan, napapanahon man o hindi. Himukin mo at pagsabihan ang mga tao at palakasin ang kanilang loob sa pamamagitan ng matiyagang pagtuturo. So, mga kapatid, ah, ang sabi po rito ay ah, tayo po ay ah, inuutosan ng ating Panginoong Diyos na ibahagi ang salita ng Diyos na papanahon man o hindi. So, ibig sabihin, at all times. So, kailangan natin ipangaral ang mabuting balitang ito. So, sino po ba ang magbabahagi ng mabuting balitang ito? Mga pastor lang po ba? Mga missionary lang po ba? Sabi nga, lahat ng nakatanggap ng mabuting balitang ito ay dapat din niyang ibahagi. So tayo po lahat to, wala pong exempted po rito. Wala pong edad, hindi po sa pangmatanda lang, hindi rin po sa pangbata lang, at hindi rin po ito sa mga manggagawa lang at mga leaders and elders ng church, kundi sa lahat po ng tumanggap ng mabuting balitang ito ay kailangan po natin din itong ibahagi. Amen?